Para sa ating showbiz update today, gaano nga ba katotoo ang maiinit na usapin ngayon sa social media na tila malapit na nga raw magpaalam ang Eat Bulaga ng kabilang istasyon dahil sa pagkatalo nito sa usaping titulo ng kanilang show laban sa totoong nagmamay-ari ng Eat Bulaga trademark na sina Tito, Vic and Joey. Bagamat nakansela na at naibasura na ng I P O Phil ang kanilang apila, para sa kanila ay hindi pa rin tapos ang laban. At iginiit nilang patuloy pa din nilang gagamitin ang Eat Bulaga kahit tinanggalan na sila ng karapatan na gamitin ang nasabing titulo dahil malaki ang magiging epekto nito sa Eat Bulaga kapag oras na pinalitan nila ang title ng kanilang show dahil sigurado lalong bubulusok pababa ang kanilang ratings dahil ang iconic title na Eat Bulaga lang naman ang nagdadala sa kanilang noontime show at kaya may pailan-ilan pa ring advertisers ang nagtitiwala sa kanila. Mainit ding pinag-uusapan ngayon ang posibleng pagtatanggal at pagpapalit ng ilang host sa nasabing show at may balita pa nga na pati si Attorney Paolo CONTIS na nasa hot seat ngayon ay posibleng palitan din bilang main host dahil sa bidabidahan niyang mga pahayag na nakaapekto ng malaki sa Tape Incorporated. Samantala, dahil nga ayaw paawat ng pamunuan ng mga Jalosjos sa paggamit ng titulong hindi naman kanila, ay dinaan na muli ng kampo ng T V J sa legalidad ang proseso at nag-file na sila ng injunction sa Marikina Trial Court upang ang korte na ang mag-utos sa Tape Incorporated na tigilan na ang paggamit ng nasabing titulo. Malalaman naman sa darating na January twenty twenty-four ang magiging desisyon ng Tape Incorporated ukol sa kanilang mga host at sa magiging bagong title ng kanilang show. Bagamat nauna nang naipahayag ng T V J na January nila gagamitin ang titulong Eat Bulaga para sa bonggang presentasyon. Sa ngayon ay plastado si Attorney Paolo CONTIS sa mga bash na natatanggap niya at sabi nga ng veteranong kolumnistang Cristy Fermin ay tila nasa gitna na naman ng giyera ang spokesperson ng Tape Incorporated na parang may alam siya sa batas. Wala daw umano katigil-tigil itong si Paolo CONTIS sa kakukuda at pagpaparinig sa Tito, Vic and Joey kaya lagi siyang nalalagay sa alanganin. Pag lumabas na ang hatol ng Marikina Regional Trial Court at naipanalo ng Tito, Vic and Joey ang kasong copyright infringement laban sa Tape Incorporated at G M A seven, ewan ko lang kung makakuda pa kayong lahat dyan. Sigurado, palit title kayo. Tape, Bulagta, tahanang ipinasasara, uwian na.